Umalis ka nga dito!
Si madam naman, naglilinis lang. Ginagawa ko lang naman aking trabaho dito.
Eh, yung mga janitor kayo, palibasa, wala kayong pinag-aralan eh. Dahil sa janitor na to, lahat kayo mababawasan ng sahod. Kayo may mga tato, mukha kayong mga kriminal.
Mag-ingat-ingat hanggat hindi pa huli ang lahat. Mamaya yung mga pinagsasabi niyo masasamang ugali, madam, mapunta sa inyong mukha.
Lumayas ka na dito.
Sige pa, madam. Diyan na po kayo.
Sel, ano yung nababalitaan ko? Ang dami mo daw tinanggal dito sa opisina. Pati yung mga bago, tinanggal mo rin. Ayun, nakasalubong ko, nag-iiyakan.
Wala akong pakialam sa kanila. Deserve nila yon.
Ano deserve?
At kasi aanga-anga sila, buti nga sa kanila.
Ano ba, Sel? Yung bago ka pa lang dito, ganun ka din, di ba? Dami mo pang mali siguro eh, pero binigyan ka ng pagkakataon. Ba't hindi mo bigyan yun ng pagkakataon?
Eh, bakit ako ba sila?
Eh, kawawa naman. Baka naman nangangailangan talaga yun ng pera. Kaya,
Ay naku, hindi ko problema yung problema nila, Eden. Wala akong pakialam sa kanila. Buti nga sa kanila.
o sige, wag na natin yung pag-usapan. Pag-usapan natin yung about sa trip natin sa Greece. So, kasi ako na lang yung kaibigan mo, di ba, na nagtatagal sa'yo. So, kailangan tuparin mo yung sinabi mo, lilibrehan mo ako ng ticket papunta doon.
Oo naman, pinag-ipunan ko na yun, no. Magbubuk na ako ng ticket natin.
Ayun, maigi yun. Teka lang, di ba yung ate mo nangangailangan ng pera para sa operasyon ng anak niya? Ba't di mo na lang pahiramin o tulungan?
Eh, bakit obligasyon ko ba yung anak niya? Wala akong pakialam sa kanya. Pang-grease nga natin to eh. Ba't ko naman igagastusin sa pang-opera ng anak niya yung pang-gala natin?
Nakakaawa.
Kaya mo sila, hindi ko problema yun.
Tsaka yung ipang papag-grease natin, ang laking halaga na nun pag binigay mo yun sa ate mo.
Ay nako, Eden, wala akong pakialam.
Hello, Ma'am Sel. Hello, Ma'am Eden.
Sino ka?
Magandang gabi po. Ako po si Badir, yung bago niyong janitor dito. Lilinisin ko lang po yung...
Nag-uusap kami! Ba't ka maglilinis? Nag-uusap kami. Bastos ka ba?
Hindi naman po.
Eden, sino ba to? Paano nakapasok na to itsura dito? Mukhang kriminal.
Eh, hindi ko kilala. First time kong makita.
Umalis ka nga dito!
Si madam naman, naglilinis lang. Ginagawa ko lang naman aking trabaho din eh.
Eh, hindi ka marunong eh. Nakita mo nag-uusap kami. Nakakairita ka. Kayo mga janitor kayo, palibasa wala kayong pinag-aralan eh.
Sel, tama na. Hayaan mo na.
Umalis ka nga dito, please. Alis! Ang sakit mo sa mata. Alis!
Ayaw niyo kayo palinis?
Layas! Ayoko! Umalis ka dito.
Oo, oh, ayan. Bahala kayo. Ako'y doon na sa kabila maglilinis.
Nakakairita ka.
Diyan na kayo.
Ano ba yan, Eden? Ba't may ganyang tao?
Ano ba? Okay nga yun, di ba? May naglilinis pa dito. Yung iba nga, si Alisa na, yung ibang mag-a-apply, hindi na tumuloy kasi napakasama ng ugali mo. Ako na nga lang tong tumagal sa'yo eh, kahit pinaplastikan kita, andito pa rin ako.
Ano, Eden? Pinaplastic mo ako?
Oo, pero basta friends pa rin tayo ha. Basta yung Greece, huwag mo
Ah, gusto mo sumunod sa kanila.
Hindi naman.
Buti nga, nandito pa ako eh.
Baka nakakalimutan mo, pinsan ko may-ari dito. Kahit sino pwede kong tanggalin. Kahit nga lahat kayo pwede kong tanggalin.
Eh, kalimutan mo yung sinabi ko. Basta, friends pa rin tayo yung Greece ha. Kung hindi mo man ibigay yung sa kapatid mo yung pera.
Oo na.
Oh. Sige na, punta na ako dun. May gagawin pa ako.
Go, bye.
Ma'am, ano po bang kasalanan ko bakit ang laki ng bawas ng sahod ko? Kalahati yung nabawas po eh.
Nagtatanong ka pa? Eh, lumabag ka sa company policy eh.
Ma'am, ano namang nilabag ko sa policy ng company? Tatrabaho naman ako maayos ah.
Eh, ang dami mong tattoo eh.
Ma'am, wala po yun sa pinirma na kontrata ko.
Well, ngayon meron na. Dahil sa buwisit na janitor na yan, lahat ng may tattoo dito sa kumpanya, babawasan ko ng sahod.
Ma'am, maawa naman kayo. Eh, may pinapaaral pa akong bata, ma'am.
Ah, problema ko ba yan, Sam? Gusto mo sumunod ka na lang sa iba, umalis ka na lang din dito para wala ka ng problema.
Sama ng ugali niyo.
Ay, Madam Sel.
Ayan! Dahil sa buwisit na to! Dahil sa janitor na to, lahat kayo mababawasan ng sahod. Kayo may mga tato, mukha kayong mga kriminal. Ang sasakit niyo sa mata.
Ma'am, hindi naman po kami kriminal. Nagtatrabaho kami na maayos po.
Alam mo, madam, huwag mo gamitin yung kapangyarihan mo para manapak ng tao. Alam mo ba, may mga sarili-sariling buhay din yung mga yan at pangangailangan.
Eh, may kapangyarihan ako, may magagawa ka ba? Tsaka anong pakialam ko sa mga buhay nila? Buhay ko ba yon? Ikaw lumayas ka nga dito, ang dami mo na naman sinasabi dyan.
Alam mo, madam, habang maaga, baguhin mo na yung ugali mo. Sama ng ugali mo, madam. Mamaya, yung sama ng ugali mo, mapunta sa mukha mo.
Alam mo, hindi hindi mangyari sa akin yun, no? Dahil maganda ako. Kaya mukha kayong mga sangga, no? Lumayas na nga kayo dito. Alis! Ikaw din, lumayas ka dito, alis!
Sama naman ang ugali mo, ma'am.
Sasagot ka pa, lumayas ka nga dito sa harapan ko.
Uy, Sel! Kamusta? Napag-isipan mo na ba yung hinihiram ko sa'yo? Kasi may sakit yung pamangkin mo eh. Baka pwedeng mapahiram mo na ako. Babayaran ko agad.
Ay, naku ate, sinabi ko na sa'yo, wala ako papahiram sa'yo. Nakalaan na yun para sa panggris namin.
Pang Greece, pwede namang ano eh. Alam ko may extra ka dyan. Sige na, Sel, oh. Hindi ba malaki yung sahod mo? Tsaka wala kasi akong trabaho ngayon eh.
Ate, pati ba naman yan, papoproblema mo sa akin? Kasalanan mo yan, ba't kasi nagpabuntis-buntis ka? Ba't di mo tanungin yung nakabuntis sa'yo?
Grabe ka naman magsalita, Sel. Alam mo kung ayaw mo magpahiram, hindi mo kailangan mambastos.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yung mga salita na yan, ha?
Pakadamot.
Ano problema?
Mama kasi, itong anak mo, ang damot-damot na kung ano na pa yung mga sinasabi sa akin. Ang baka bastos, ang sama-sama na ugali.
Hoy, Sel, ano ba yan? Bakit ganyan ka magsalita sa ate mo? Ha? Hindi kita pinalaki ng ganyan para magsalita ka at bastusin mo ng ganyan ang ate mo.
Eh mama, sinabi ko na nga, pang-grease na nga namin yon. Wala nga akong mapapahiram.
Sel, magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Masyado ka mataas magsalita. Kung wala kang mabuting sasabihin sa ate mo at hindi mo kayang tulungan yung pamangkin mo, huwag kang magsalita ng ganyan.
Sinabi ko na nga walang mapapahiram eh.
Sige, salamat na lang sa lahat. Pero hindi mo na ako kailangan bastusin.
Kaya ikaw, Sel, ha, magdahan-dahan ka sa pananalita mo at magbago ka na ng ugali mo.
Hello, madam. Ako po yung may delivering pizza para sa inyo.
Ba't ka nakapasok dito? Sino nagpapasok sa'yo?
Ay, ako po yung pinapasok na ng inyong kapatid. Ako'y kanina pang doorbell ng doorbell sa labas. Kainit-init po, madam. Baka naman pwede makainom, madam.
Ay, hindi na. Umalis ka nga dito. Mamaya kriminal ka pa. Tingnan mo nga itsura mo.
Hindi naman po. Delivery boy nga lang po ako eh.
Teka, parang familiar ka. Hindi ba ikaw yung janitor namin dun sa office?
Pamilyar po saan? Hindi po, madam. Mukha ko'y namumukha niyo lang. Kamukha ko lang yun.
Tamo, pareho-pareho nga kayo ng mga tattoo eh.
Pakakagaya lang, madam.
O sige na, lumayas ka na.
Kasama ng ugali niyo, madam. Nadinig ko yung inyong away kanina sa labas eh. Ako'y katagal ko na doon. Kasama na inyong ugali, madam. Yung mag-ingat-ingat hanggat hindi pa huli ang lahat. Mamaya yung mga pinagsasabi niyo masasamang ugali, madam, mapunta sa inyong mukha.
Oo, pinagsasabi mo. Lumayas ka dito, ang weirdo mo.
Eh siya, arin ang pizza niyo, madam.
Chismoso ka pa.
Ibibigay ko na yan sa inyo ng libre para mabawasan man ang init ng inyong ulam.
Lumayas ka na dito.
Sige pa, madam. Diyan na po kayo.
<laughs> Hoy! Ano nangyari sa mukha mo?
Sige, Aiden, tumawa ka pa.
Hindi nga. Hindi nga ako nananaginip, Swel. Lo? <laughs> Tingnan mo yung mukha mo! Tinubuan ng tatong mushroom. Tsaka, bungo! Puti yung sungay ng aris nasa baba.
Hindi ka titigil.
<laughs>
Gusto mo palayasin na lang kita?
Hoy! Di mo ako mapapalayas. Di mo ako mapapatanggal. Di mo nga matanggal yung sumpa sa mukha mo. Tingnan mo! Mukha ka na. <laughs> May mga freckles na itim. Ayan. Feel ko, totoo yung sinabi ng janitor. Siguro may anting-anting yun.
Siguro yun na nagsumpa sa akin.
Yun na nga. Di ba naalala mo yung sinabi niya?
Yung ugali mo daw, baka mapunta daw sa mukha mo. Eh, ayan na oh, tingnan mo. Ay, nako, perfect na perfect pa naman. <laughs> Ay, at saka, hoy, hindi ako sasama sa'yo, no, sa Greece kung ganyan mukha mo. Wala akong kaibigan <laughs> ganyan pangit.
Ah, so hindi mo na ako kaibigan ngayon. Akala ko ba magkaibigan tayo?
Di ba sinabi ko sa'yo, nakikipagplastikan lang ako. Tsaka bahala ka dyan, cancel mo yung ticket natin sa Greece. Kaysa naman makasama ako sa mga kagaya mong pangit. Tingnan mo, puro ka butlig-butlig. <laughs> Kulang na lang lagyan dito ng bayabas. <laughs> Bayabas sa biak. <laughs> Ano? Sige na, bahala ka dyan. Mag-isa ka sa Greece. <laughs> Dito lang ako kaysa makasama sa iyo, pangit.
Hi, Madam Sel.
Ikaw!
Oh, naging ganyan mukha mo.
Ikaw ang may kagagawa nito.
Ano ako? Hindi ako!
Ikaw may gawa nito, no? Sinumpa mo ako, no?
Paano sinumpa, madam? Sabi ko naman sa'yo, dapat ang ugali mo ay baguhin mo. Para hindi nalabas sa pagmumukha mo yung kapangitan ng ugali mo, madam.
Paano ko aalisin to?
Abay, ewan ko. O baka baguhin mo dapat yung ugali mo, madam. Dapat yung maging magbait ka sa lahat ng staff din eh. Para hindi ka na iisumpa. Oh, ano pala si Sam?
Ano yun? Nandito ka rin para tumawa?
Ah, ma'am, wala na ba tayong magagawa dun sa sahod ko?
O sige, itatransfer ko na lang sa'yo.
Ma'am, salamat talaga, ma'am.
Aabunuhan ko na yan. O, andyan na, na-transfer ko na.
Ma'am, natanggap ko na po. Salamat, salamat talaga.
Oo na.
Ano nangyari sa mukha mo, ma'am?
Huwag ka na magtanong, lumayas ka na lang dito.
Sige po, ma'am. Salamat, ah.
O, ayan. Tinulungan ko na yung empleyado. Ba't ganito pa rin itsura ko?
Kasi naman, madam, wala naman sa puso ang iyong pagtulong. Dapat yan ay nasa iyong kalooban, maganda ang iyong kalooban para lalong gumanda ang iyong kutis.
Ano ba kalooban? Nasa loob ko na nga. Binigay ko na nga. Ano pa ba?
Ginawa mo lang yun para makita ko eh. Pangit na pangit ng iyong ugali kasi. Dapat baguhin mo. Maging mabait ka ulit sa mga tao para magbago ulit ang iyong anyo. Gumanda ka ulit, madam. Oh, paano yan? Kagaya niyan. Yan ang pangit mo na. <laughs> Wala kang kaibigan. Diyan ka na, madam. Tandaan mo yan, ha?
Bunso, ikaw ba yan? Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan yung mukha mo? Tsaka, bakit parang malungkot ka?
Hindi ko nga alam, ate. Nasumpa yata ako. Bigla na lang tumubo itong mga to sa mukha ko.
Kaya nga, grabe yung nangyari. Pero, huwag ka na malungkot ah. Alam mo, para sa akin, ikaw pa rin yung maganda kong kapatid. Tsaka, andito lang ako sa'yo ah. Mahal kita. Huwag ka na malungkot.
Ate, ba't ang bait-bait mo sa akin kahit ang salbahe ko sa'yo?
Siyempre, alam mo, ikaw lang yung nag-iisa kong kapatid eh. Tsaka, sino ba yung dapat magmahalan at magtulungan, di ba? Dapat tayo lang. Huwag ka na malungkot ah. Dito lang ako sa'yo.
Oh, anak! Ano naman ang nangyari sa mukha mo? Bakit ka puro tato?
Hindi ko nga alam, Mama eh. Bigla na lang tumubo. Siguro sa sobrang sama na ng ugali ko. Sa totoo lang, kaya lang naman ako naging ganito. Ate, ingit na ingit ako sa'yo. Mula pagkabata natin, ikaw na lang nakikita ni Mama. Lahat ginawa ko para lang maging number one. Pero wala eh. Hindi pa rin niya ako napapansin. Nag-graduate na ako ng cum laude. Naging number one ako sa trabaho. Lahat yun, hindi pa rin nakita ni Mama. Pati nung nabuntis ka, ikaw lang yung sinusuportahan niya. Kaya pati sa ibang tao siguro, naging malupit na rin ako. Sa sobrang gusto kong mapansin, maging number one. Lahat na ng tao nadamay ko.
Sel, kung dumating man sa punto na hindi kita nabigyan ng ganong kalaking atensyon, hindi ibig sabihin nun, anak, na hindi kita mahal. Kasi noong mga panahon na yon, tandaan mo na ang ate mo mas nangangailangan ng atensyon. Kasi alam ko bilang nanay mo, alam ko na kaya mo. Alam ko mas malakas ka, mas matalino. Yung lakas ng loob mo hindi matatawaran, anak. Kaya bilang nanay, kailangan kong gabayan yung ate mo. Kasi ang ate mo mas mahina. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi balanse ang pagmamahal ko sa inyong dalawa. Tandaan mo, I am so really, really proud of you. Kayong dalawa ng ate mo. Especially ngayon na kailangan tayo ng ate mo. Kaya lahat ng oras ko nakatutok sa kanya at sa apo ko dahil mas kailangan tayo ng ate mo. Pero tatandaan mo anak, ha? Hindi ibig sabihin nun, hindi kita mahal. Walang magulang na hindi mahal ang mga anak. Okay? Tatandaan mo.
Naiintindihan ko na, Mama.
Sige.
Ate, Ma, sorry ah.
Mhm. Mhm.
Okay lang, sis.
Patawarin niyo ako sa naging malupit kong ugali.
Naiintindihan na kita. Tsaka sorry din ah kung feeling mo na nagsiselos ka sa akin.
Mhm. Mhm.
Sakitin kasi ate mo eh.
Yan ang mga gusto ko sa mga anak ko eh. Ito yung mas masaya. Isa tayong pamilya. Kailangan lagi tayo nagmamahalan.
Simula ngayon, magbabago na ako. Pati sa ibang tao, magiging mabuti na ako.
Mas maganda yan, anak.
Kasi ma, ang bigat pala ng ganun. Nakakapagod magalit.
Yes.
Nakakapagod maging masungit.
Mm.
Sabi mo yan, ah.
Oh, siya, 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 siya. Iiwanan muna namin ikaw ni ate mo. Okay? Tulungan mo ako sa kusina. Maghahanda ako ng mas masarap na pang-dinner natin.
Sige, sis, ah. Diyan ka lang, ah.
Okay? Okay ka na, anak? Ang
Okay, Mama.
Oo nga.
ganda-ganda mo pa rin kahit marami kang tattoo sa mukha.
<laughs>
Ikaw pa rin maganda para sa amin.
Mahal ka pa rin namin.
Love you!
Love you, ate. Love you, ma.
Hello, madam. Nagawa ko na po yung tubo ng lababo niyo.
Ikaw na naman.
Ako yung bagong tubero, madam.
Kahapon lang pizza delivery ka. Nung nakaraan, janitor ka sa office. Ngayon naman, tubero.
Hindi ako yun, madam. Tubero ako. Ako nga yung taglinis ng ano nyo eh, mga tubo dinis sa building na are.
Pero alam mo, salamat ha. Dahil sa'yo, napakadami kong na-realize. Totoo pala lahat ng mga sinabi mo. Yun palang kung ano yung nasa loob mo, yun yung lalabas sa panglabas na anyo mo. Ang sarap pala sa feeling nung nagpapatawad, hindi nagagalit. Ang gaan sa pakiramdam. Salamat ha.
Yun lang naman ang maganda sa isang kalooban ng tao, madam. Yung ganda ng kalooban ay siya rin ganda ng mukha. Kaya sana'y natutunan mo at marami kang natutunan sa buhay, madam. Eh siya, paano? Kaya alis na. Mag-iingat ka palagi, madam, ha? Magbabait. Bye-bye.
Bye-bye. Hala, bumalik na ako sa dati! Ay, magbabago na talaga ako. Thank you, Lord.